Dum di dum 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 dum.
Oh Lord, ano yan?
Mm.
Isda ba yan?
Hindi.
Hmm.
Hotdog. Ano ba?
Ah.
Isda yan, syempre.
Oh. Ba't ka, anong ginagawa mo dyan?
Ah! Oy, andyan pala sila. Oy, mga bayaw.
Oh, mga bayaw.
Oh, welcome po sa isang episode ng Pulutang Wasak Espesyal o kaya Pwe.
Pulutan, wasak, espesyal. Okay. Pwe. Okay.
Ayan. Okay.
Oh, ano bang gagawin natin ngayon?
Gagawa tayo ng kilawing tangigi ala sabayton.
Alas sabay ito na.
Hmm. Kilawing nga eh.
Ano bang mga kailangan natin dyan?
Tangigi.
Tang tangige.
Tangigi.
Okay.
Sariwang-sariwa dapat yan.
Sariwa ba yan?
Oo, oh, amuyin mo.
Okay.
Mga bayaw, pagbibili ng isda, hindi dapat mangamoy isda. Ang isda dapat ay amoy dagat.
Mm.
Siyempre, kailangan natin ng luya, sibuyas, kalamansi, siling mahaba, at paborito mo ba ito, Jun?
Oo.
Siling labuyo.
Pampahat yan eh.
Mm.
Oo.
Ito, meron tayong suka, paminta, asin, at, huy!
Asin.
Ano to?
Ah, ito, pulbo to. Para naman maganda yung rehistro natin sa T V. Eh, ganyan, eh, ganyan yan, oh.
Ah, ganun. Para walang shine.
Oh, ganyan yan, ganyan yan.
Mm. Lagyan mo ako ng shine yung ilong ko eh.
Ah, ganyan, oh.
Yan, oh. Mm.
Okay, ayan. Oh, ayan mga bayaw, ha.
Ayos ba?
Dapat ganyan, ha.
Ayan, yan. Dapat, oh.
Presentable ka dapat. Oh, oh.
Dahil may kasabihan tayo, oiliness is next to poverty.
Ga.
Siyempre, ang unang-una natin gagawin, mga kapatid, mga bayaw, eh hihiwain natin muna yung mga tangigi.
Okay. Mm.
Tatanggalin natin yung buto at yung balat.
Ma okay. Masarap to pampulutan, eh, no?
Pampulutan nga to.
Ah, pampulutan nga to, oh.
Mm. So mga bayaw, eto na.
Oh. Mm.
Kapag nahiwa na natin into little chunks, ayan, i-assemble na natin ngayon to.
Okay.
Pagsasama-samahin natin to lahat.
Mm.
Itong mga ingredients na yan.
Lahat to.
Ito sibuyas. Ako gusto ko maraming sibuyas.
Kalamansi. Gusto mo ba maglalagay na ako kalamansi?
Mamaya pag, pag may suka na. Ayan, oh. Maglalagay tayo ng suka. Paminta. Asin na natin. Mm-hmm. Para magkalasa. Halo-haluan na natin to. Ayan, oh. Nagkakalamansian na natin yan.
Okay.
Mm.
Kailangan ba madaming-madaming kalamansi yan pagka ganyan?
Depende sa panlasa mo. Ngayon, depende sa inyo.
Mm.
Uh, yung iba, pinapatagal muna yung marinade nito. Siguro mga isang oras, no? Para magsama-sama lahat yung mga lasa nila.
Mm. Pero dahil nasa T V tayo mga bayaw, magic na yan.
Mm. Magic. Ayan. Mm-hmm.
Oh. Ano?
Ngayon, ilalagay lang natin yan dyan.
Okay. Okay, oh.
Ganyan kasimple.
Wow.
Tapos ang usapan. Hayaan mo maluto lang ng konti hanggang pumuti. Ibig sabihin pag namuti ng mga bayaw, eh, luto na yon.
Oo. Ba, kailangan talaga maputi, no?
Mm.
Oo.
Parang mukha mo ngayon, sobrang puti. Yung suka.
Parang masarap yan pag may alak, no?
Mm-hmm.
Oo.
Pero, tandaan, ang pag-inom ng alak, nilalagay sa tiyan.
Mm. Uh, wag sa ulo.
Huwag sa isipan.
Dami ko talaga natutunan sa'yo, Lord.
Mm. Ayan, gusto mo tikman, Jun?
Sige, sige, tikman natin.
Okay.
Bakit?
Nagkamali ako ng lunok, suka, pero masarap.
Champion, suwabe naman.
Mm, solid yung labuyo, yun yung nakagat ko eh.
Mm.
Ang anghang. Oh, ayan mga bayaw ah.
Op, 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 Jun.
Oh.
Teka muna.
Oh.
Bago natin ipakita yan, eh dapat may konting art.
Mm.
Lagyan natin ng garnishing. Tawag dito, parsley.
Ah, garnishing. Para, para namang merong ano, presentation.
Yan. May presentation.
Ah, okay.
Kaya tandaan mo, una-una kumakain ng tao sa mata.
Mm. Sa mata. Oh. So, tatakawan mo muna sa mata.
Mm.
Oh.
Mm, yan. Yung ganda, di ba?
Okay. Oh, ayan mga bayaw ah.
At ito po ang kilawing tangigi ala sabayton.
Mm. Okay. Dito lamang yan sa...
Dito lang po yan sa Pulutang Wasak Espesyal o Puwe.
Okay. Pwe!